Naghain ng panukala si San Jose Del Monte City Representative Florida Robes upang maalis ang pagbabawal sa mga kamag-anak ng mga incumbent official na makatakbo sa Sangguniang Kabataan o S K election. Ayon kay Robes, ang pagbabawal na nakasaad sa S K Reform Act, Republic Act one one seven six eight ay isang paglabag sa Equal Protection Clause na nakasaad sa nineteen eighty-seven Constitution. Sa ilalim ng R A one one seven six eight, diskwalipikado sa S K election ang mga kandidato kung sila ay may kamag-anak hanggang sa second civil degree na nanunungkulan sa halal na posisyon sa lokalidad kung saan nila gustong tumakbo. Kung maaprubahan, ang panukala ay magiging epektibo sa susunod na S K election.